Hello guys! Welcome to my channel. This is your mother Foka, and today pag-uusapan natin ang topic, ang tanong ng karamihan na bakit ba ako nag-abroad? Ano bang ginagawa ko dito abroad? Magkano ba ang sahod ko dito sa Dubai? Alam kong madami sa inyo ang gusto mag-abroad pero natatakot kayo dahil nga, syempre first time, at talaga namang magiging iba ang takbo ng buhay nyo once na nandito kayo abroad. So, bago natin simulan, syempre dapat kang mag-like, dapat mag-share, mag-comment, mag-subscribe para naman kumita ang bakla. Oh, siya na. Ano pang hinihintay natin kundi chika na. So, ang naging turning point ko kung bakit ako nag-abroad is, at that time kasi, that was twenty eighteen nung dumating ako dito sa Dubai. So, okay, year twenty eighteen, I mean year twenty sixteen, seventeen, man, nagtatrabaho ako sa D S W D. Kung alam niyo yung Kalahi Seeds, yung, yung mga ano, yung mga nagpo-provide ng mga projects para sa mga poorest among the poor family, uh, sa Pilipinas. So, basically, ang work namin is maghahanap kami ng mga, um, location sa mga remote areas kung saan nangangailangan sila, like ng mga school projects, like mga kung ano yung makakabuti sa kanilang komunidad, like school building, pwedeng hanging bridge, pwedeng flood control, pero hindi naman ganun kalaki yung budget. Pero hayaan na natin yung issue na yan. Huwag na tayong bumalik doon kasi ang, ang topic natin ngayon is, ano ba ang trabaho dito abroad? Ano ba yung turning point ko? So, dun muna tayo mag-focus sa turning point. So, eto na nga. So, by the way, nakatira pala ako sa Abra sa Pilipinas. Eh, alam niyo naman ang Abra, isa siya sa pinakamadumi, I mean, pinakamagulo pagdating sa politika. So, yon. Yun ang isa sa mga dahilan kung bakit gusto ko na talagang mag-abroad. Dahil gusto kong lisanin ang lugar na yon dahil feeling ko everyday akong nasa panganib dahil grabe ang patayan, eme-eme, mga ganyan. So, yung Abra is, masasabi ko masyado siyang controlled ng mga politician, kaya yun ang isang dahilan kung ba't ako nag-abroad. Second is, nandito yung mama ko, okay? Yung mama ko kasi nagtatrabaho siya dito since I was in high school. Eh, miss na miss ko na rin naman siya. Alam mo yung lumaki kang walang mama at yung papa ko nasa ibang Nasa ibang bahay, <laughs> oo. Kaya ay alam mo yun, ah, eh, mama's boy ako ever since. Kaya sabi ko, "Okey, gusto ko nalang mag-abroad." And naisip ko din kasi na alam mo yung sa Pilipinas kasi, ang hirap magkaroon ng career talaga, ng growth, especially taga-province ako beh. 'Pag masyadong control ng mga politician, yung hindi ka makakahanap ng trabaho, provincial kami ha, hindi ka makakahanap ng trabaho 'pag 'pag wala kang kakilalang pulitiko, oo, yung na-experience ko pa yung pumunta sa mismong bahay ng mayor para lang makiusap kami na baka sakaling pagbibigyan ako ng trabaho sa munisipyo. Oo, nagkaroon naman ako ng experience dun de pero alam mo ba kung magkano sinasahod ko? four thousand a month, okey? Ang sahuran, kinsenas katapusan. Diyos ko, tapos papunta sa trabaho kailangan pa naming bumaba mula sa bundok, kailangan naming tumawid ng dalawang ilog papunta at pabalik. Oh, tapos maglalakad ka pa ng ilang kilometro beh, la bababa bababa kami ng alas sais, makakarating kami doon ng mga alas otso or mag-alas nuwebe na, gano'n. Kaya ang hirap, sobrang hirap ng pinagdaanan ko dun kaya sabi ko, mag-abroad na lang ako baka sakali and graduate naman ako ng college kaya naisip ko din na bakit hindi ko gamitin, oh, 'di ba? Sino ang nag-encourage sa'yo mag-abroad? Wala, sarili ko lang, oo, sarili ko lang ang nag-encourage na naisip ko lang na malawak ang mundo at bakit ko naman ilalagay ang sarili ko dito sa munisipyo kung saan ako nagtatrabaho or I mean sa province kung saan ako nagtrabaho, na nararamdaman ko hindi talaga ako aasenso. Kaya go, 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 mag-abroad na tayo at saka mga lalaki, <laughs> mga lalaki, mga lalaki pala yung nag-udyok sa akin kasi nga totoo 'to, kasi nga alam mo naman sa province 'di ba, iilan lang ang gwapo, eh, fantasy ko talaga yung mga daddy-daddy, yung mga iba yung kulay ng mata, yung mga matangkad, mga mestiso, mga ganyan, yung mga may abs-abs, wala akong walang gano'n sa amin 'day. <laughs> Kaya, hmm, 'wag tayong magplastikan. Pinakamahirap sa'kin nung aalis ako is yung iiwan ko yung aso ko. Meron kasi akong aso dati, ang pangalan niya is Bonita at saka nakabili na kasi ako ng motor ko, eh, siyempre 'pag may motor ka madami kang friends, madami kang boylet, <laughs> madaming boylet ang aano sa'yo beh, aaligid-aligid 'pag may motor ka sa amin. Tapos yun din mga mga friends ko, mahirap man pero ganun talaga ang life, Diyos ko, 'di ba? Hindi naman nila ako mapapayaman. Tsaka yung aso ko eh, binigay ko na lang sa lolo't lola ko nung umalis ako. So, sila na nag-alaga ta's yung motor ko binigay ko na rin sa ano ko, tita ko, oh, sila na hanggang ngayon.
Ang expectation ko, bago ako umalis actually is, siguro ang daling makahanap ng, ng work abroad, ganun be. Ganun yung na-expect ko dati, dahil na paglapag ko siguro mga one week na makakahanap na ako ng trabaho. Super confident ako, be. <laughs> Ganun ako ka-confident dati. Kaya, pagdating ko dito, ay, lagot. <laughs> Pero ikukwento ko yun mamaya, wait lang, isa-isahin natin to. At syempre, pagdating naman sa mga lalaki, <laughs> wow, isisingit natin yung mga lalaki. Nag-expect talaga ako madaming gwapo dito, be, kasi may mga kamag-anak ako, may mga kakilala ako na nag-abroad na dati. At lagi nilang sinasabi sa akin, naku, bakla, pagpunta mo dyan, I mean sa Dubai, ang dami-dami ng lalaki, hindi mo na kailangan mag-koryo, ikaw yung ikukoryo nila. Which is true. <laughs> So, ayun na nga, um, twenty eighteen, that was, um, before end of October, lu-, lumapag na nga ako sa Dubai. Yes, lumipad na ako patungong Dubai, mga bakla. Pero hindi naging madali. Oo. Kasi alam nyo ba, second day ko dito sa Dubai, namatay yung pinsan ko. Kaya super iyak talaga ako. Hindi ko alam kung isa ba itong sign na ipagtutuloy ko pa ba ang pag-abroad. Eh, yung visa ko at that time, three months. Pero yun pa lang, second day, namatayan na agad kami. Kaya super iyak talaga ako, mare. Super iyak, like, ah! Ganun. Oo, ganun ako, be. Nahiya nga ako kasi nag-iiyak ako dun sa kusina ng mga ano. Tapos, nakatira ako sa isang partition. Oo, partition siya pero hindi siya fully na above ceiling. Yung mga bahay kasi dito usually mga nakshi, mga mare, sa mga, sa, dito sa Dubai is may mga par-, tinatawag kaming partition or basta ang liit-liit na kwarto, mare. Sobrang liit. Dalawa kayo sa loob ng kwarto. May mas mahirap pa nga dun yung tinatawag nilang, uh, pa-, ano tawag doon?
What?
Um, partition. Uh, meron pa nga yung isa na, uh, lima, pito, aabot pa ng sampu kayo sa loob ng kwarto. Tapos, kurti-kurtina lang yung ano. Pero hindi naman yung, thanks God, hindi naman ganun yung nangyari sa akin. Pinaka na nahirapan ako pagdating ko dito is syempre yung confidence ko, mare, na hindi ko alam paano mag-English. Mm-mm. Nakakaintindi naman ako, nakakapagsulat naman ako, nakakapagsalita din naman ako. Pero yun nga lang, hindi talaga ako confident kasi, day! Hello! Wala naman nag-i-English dun sa probinsya. Sa school lang, di ba? Kung mag-i-English ka pa, tatarayan ka pang ganyan. Kaya sabi ko, oh my God! Yun isa sa mga pinakamahirap na, na kailangan kong i-adjust, mare. Mm-mm. And idagdag na rin natin yung amoy. Mm-mm. May kakaibang amoy talaga yung mga tao dito, sis. May mga sobrang bango, may sobrang lansa. Meron naman sobrang kyoho. Like talagang pag unang Unang hinga mo sa ay unang hinga. Yung unang ano mo sa kanila, yung pag pag una mo sila ah! Pag first time mong malanghap, abaday, matitigok ka. <laughs> Pag hindi mo kinaya. <laughs> Char lang. Alam niyo ba na hindi sinasabi sa inyo ng lahat ng nag-a-abroad ito? Mm. Hindi nila sinasabi sa inyo yung mga struggles nila, be. Wala kang kayong kakilala for sure na sinasabi sa inyo na, ay, ganito kami naninirahan, ganito yung kinu- inuulam namin, ganito kami naghanap ng trabaho. Ewan ko kung ba't ayaw nilang i-share sa inyo, pero ako i-share ko <laughs> talaga sa inyo. Kasi nga, gusto ko na maging mas real at maka-, makaka-relate yung ibang nanonood dito. Kasi ang dami, nung pagdating ko dito, be, ang dami-dami naming walang trabaho, be. Like competition talaga. Alam mo yung kailangan buma-, bumangon ng alas kwatro ng umaga para lang pumila sa mga tinatawag nila ditong walk-in interview. Mm-mm. Sa pag grabing walk-in interview, mare, kabilaan. Kailangan mong magising ng maaga para lang umattend kasi kabilaan ang mga nagpo-post ng walk-in interview. Kailangan mo parang sumali ng mga grupo, may uso-uso dito yung mga group-group chat ng mga ano, yung mga walang trabaho. Doon sila nagsisend, mare, may mga Facebook group din, WhatsApp group, kaya kailangan mong salihan yung mga yon para makahanap ka ng trabaho. Pero huwag kang mag-rely sa mga walk-in interview kasi minsan yung walk-in interview, minsan hindi ka na nakakaabot doon sa kumukolekta ng C V. Minsan hindi ka na umaabot sa i-interview ka. I, ano na lang, this is, ano, my bad luck. Try again. <laughs> Try again. Ganon. Pangalawa is, kailangan dito, kailangan mo talaga ng connect-connection, ganon. At dapat dito walang hiya-hiya, be. Kailangan makapal yung mukha mo. Kailangan makipag-usap ka kahit hindi mo kakilala. Doon ka makakabuo ng connection. So, at hindi to nakikita masyado sa mga social media. Walang masyadong nagsasabi ng mga kanilang struggles. Like sabi ko nga kanina. Ewan ko ba kung nahiya ba sila na sabihin. Eh, lahat naman kami pinagdadaanan namin dito. Wala namang dumating dito na manager na agad sis na naka-jackpot na agad. Lahat kami dito nag-struggle muna. Kaya, ipagkalat natin. <laughs> Proud na proud ako kasi nakaya ko. Oo, nakaya ko na, na kaya ko palang maghanap ng trabaho na ako lang, na hindi ako gumagamit ng mga politician, ganun. Iba sa pakiramdam, mare, yung pag na-hire ka na dahil sa sarili mong galing, ganda at charisma. <laughs> Oh, hindi ko i-edit out yun, ha. Kasama talaga yun, be. Ay!
Okay, so dito, doon naman tayo ngayon sa pag-a-apply ng trabaho kasi yun na, yun na yung magiging topic natin na next. Pag-apply ng trabaho dito dahil madali siya kasi super into internet ka lang maghanap-hanap. Usually, makakahanap ka na through internet. So, mag-up-, mag-update ka lang ng C V mo. Gandahan mo yung C V mo. Saka yung picture na ilagay mo, dapat yung professional, hindi yung kung ano-anong suot mo, te. Okay? Hindi modeling ang ano mo dun, Zay. Saka hindi, dapat hindi full, full body pic ang ilagay mo sa C V mo. Kasi yung iba parang ewan, day. Okay? Ilagay mo lang yung pang-professional. Kung wala kang coat, magpa-picture ka as you, as ganito, tapos ipaano mo na, ipa-photoshop mo na lang dun sa nagpipicture. Kasi ganoon naman yung ginagawa ng mga <laughs> iba dito. Lalagyan ka na lang ng coat or anything. Ganun kayo mga lalaki, ewan ko sa mga babae ko nung ginagawa. Tapos, ah, nabanggit ko na rin naman na online. So, una dyan is Indeed, Dubizzle, meron dyan ang LinkedIn, Byte, Golf, uh, Golf, ah, nakalimutan ko na, basta may gano'n, <laughs> may Golf sa M siya, ilagay ko na lang dito. Tapos, pwede ka din na mag, mag-direct sa mga companies dun sa kanilang mga career section. Ganun ang maghanap ng trabaho dito. At ang pinaka-last na option, umattend ka ng mga walk-in interview or maglakad-lakad ka at magpasa-pasa ka ng physical na C V. Pero zero point one percent lang yung masasabi kong chance na makakahanap ka ng trabaho pag ganon. So, ang funny at pinaka-embarrassing na moment nung naghanap ako ng trabaho is sa kagagahan ko dahil first time ko ko dito, Zay, na pag, ah, tawag dito, nabudol ako ng isang ano, lalaki. Oo. Sabi, akala, sabi niya, i-interview niya ako and dinala niya ako sa bahay nila. So, house interview ang nangyari. Tinanong pa ako kung, ah, what is your strength? Tell me about yourself. What is your weakness? Mga punyeta. Pero ang ending, gusto lang pala akong <laughs> Yes, mga mare, kaya please, huwag kayong pumayag sa ganun. Ignorante nga ako, be. Province girl. Don't judge me. Kaya, desperada. O, ma-expire na yung visa ko, kaya pumayag ako. Akala ko nga totoo, sobrang totoo dahil nag-ayos pa talaga ako na, alam mo, mag, yung talaga pupunta sa interview, naka-polo and everything, ganun. Hanggang sa, nandun ako sa loob ng bahay niya, nung matapos ng interview, biglang, akala ko bahagi pa yun ng interview, hindi na pala, dai. <laughs> Aka, pero pagkatapos nun, akala ko hired na ako, bigla niyang sinabing, I regret to inform you. <laughs> But I will not proceed. Charot! Parang hindi ko masyadong nagalingan kaya, mm, pero okay lang. Binigyan naman ako ng pamasahe pauwi. <laughs> Eme, char lang yon. Char lang na okay lang. Siyempre hindi okay yun, mare. Consider yun na harassment. Pero nangyari na din, natakot ako. Saka hindi ako pwedeng magreklamo. Mm-mm. Kasi takot din ako at the time. Ang matitip ko lang sa mga gustong mag-try na mag-abroad is kailangan malakas yung loob mo, makapal yung mukha mo, mga ganun, mare. Kasi dito hindi uso ang hiya-hiya, hindi pwedeng mahiyain ka. Kung mahiyain ka, aba, walang mangyayari sa'yo, mare. Sinasabi ko na sa'yo. Dapat dito mahaba ang pasensya mo kasi iba-ibang klase ng tao yung makakasalamuha mo everyday. At dapat dito talagang marunong kang makisama kasi dito hindi ikaw ang main character. Lahat tayo main character dito, mare. And maghanap ka ng mga ano, lalaki na <laughs> what? Char lang. Unahin mo na ang trabaho bago yung maghanap ng lalaki. Kasi yung mga paghanap ng lalaki dito, mabilis lang yun, be. Mm, sa loob ng isang araw, makakahanap ka na. Hindi lang isa, kundi lima. So, yun na nga. So, na after four months, na-hire ako dahil sa trabaho sa isang hotel. Oo, bilang cleaner. Oo, bilang housekeeping. Tinatawag nilang housekeeping dito, dahil. Pero five-star hotel, mm, dahil five-star hotel siya, sabi ko, go for the go. At na-hire ako hindi dahil sa pag-apply ko online, kundi dahil sa, sabi ko nga kanina, makipag-connect ka sa mga nakakakilala mo sa mga interview. So, meron akong nakilala si Ate Joy. Hi, shout out sa'yo, Ate Joy. So, siya yung unang nakapasok at sinabihan niya ako na nag, naghahanap pa daw sila ng isa pa. Kaya sabi ko, isingit mo naman ako, be. Please, utang na loob! Kasi kung four months na at hindi pa ako nakahanap, papauwiin na ako ng mama ko. Kaya sabi ko, go. At die, ang sahod namin noon is one thousand fifty dirham. Hindi ko alam kung magkano sa pesos. I-convert ko na lang dito. Okay, so iyon yung sahod namin. Pero hindi lang naman yon. Meron pa kaming tips, meron pa kaming service charge, at meron ding uh, provided na company accommodation, food, at transportation. So wala na kaming gastos. Hindi na tulad ng iba na nakatira sa labas na iisipin ko pa yung internet bills ko, yung tinatawag nilang dewa, yung tubig at kuryente, at saka yung renta. So, sabi ko, goods na to. Okay na, hindi na ako magreklamo. Well, sapat naman na siya para mabuhay ako. Pero, alam niyo, sa loob ng dalawang taon na pagtatrabaho ko doon sa ganong posisyon is Wala akong na-save kasi nga sa two years kasi na nandito ka, unang two years mo is nag-uuna, nag-i-invest ka pa sa sarili mo eh. Wala ka pa talagang masasave unless sobrang taas ng sahod mo. Eh ako one thousand fifty. Diyos ko, day. Kaloka, di ba? Magpapadala ka pa sa Pilipinas. Kaya wala. At saka, syempre, bibili ka rin ng magandang cellphone para sa sarili mo, para makapag-picture ka. Ah. Makapag-picture ka naman ng maayos, tapos may mai-upload ka, uy. Di ba? <laughs> Kasi, saka maiinggit ka din kasi pag naka-iPhone na yung makasama mo, tapos ikaw tsararat pa rin yung ano mo. Eh, ikaw yung nagtatrabaho, eh, deserve mo naman, may pinagtrabahuan mo naman. So, bumili ka ng para sa sarili mo. Ganon. Biggest shock ko, hindi ganun kamahal masyado ang mga pagkain dito, sa totoo lang. Basta wag ka na mag-convert. Ganun, be. Hindi mo mafe-feel naman yung masyadong homesick dito kasi lahat naman ng, ng mga bahagi ng Dubai is pwede kang makahanap ng food, Filipino food, mga ganun, mare. Kaya, laban. Akala ko dati wala eh, kaya sabi ko, mag-struggle ako, paano na to? Na-experience namin dito yung ano, sweldo kahapon, ubos na na. <laughs> Charot. Ubos na today, ganon. Na-experience ko do dito dahil ilang beses na, pero don't judge us. <laughs> At para mag-improve naman yung work mo, yung salary mo is, like me, dahil nga sa hotel ako nag-work, isa sa mga advantage is, after ng probationary period ko is, pwede na akong mag-training sa ibang department. So, yun ang kagandahan pag nag-work ka sa hotel. Pwede ka nang, kunwari nasa housekeeping ka, pwede ka mag-training sa front office or sa kahit ano, oo, sa kahit anong departamento kung kaya mo, be. Yon. At tapos, syempre, kung malakas ang kapit mo at talagang deserve mo yung posisyon, ibibigay nila sa'yo yon. O kung hindi man, pwede mo namang gamitin kung gusto mong mag-transfer sa ibang company, mag-apply ka, ganon. So, galing-galingan mo lang. Ang maipapayo ko talaga sa mga O F W na kagaya ko is magtipid, pero huwag tipirin ang sarili. <laughs> Kung gusto mo, bilhin mo kasi pinaghirapan mo yan. Ganun sis, we only live once. Okay, pasayahin mo ang sarili mo. Wag, wag mong i-deprive yung self mo. Like, for example, sa food, kumain ka sa mga masasarap na kainan. I-experience mo ang life. Ganun, be. Kaya ka nga nagtatrabaho para sa sarili mo. Huwag mong isipin masyado yung mga ibang tao. Self muna, okay? Love yourself, sabi ni Justin Bieber. Saka ang pag-aabot is hindi ka naman talaga yayaman agad. Ako nga, hindi talaga ako mayaman. Is wala akong ipon, sa totoo lang. Seven years na ako <laughs> dito.
Seven years na ako dito, be, pero wala akong ipon. Puro sama ng loob siguro yung naipon ko, gano'n. And by the way, kung nag-e-enjoy ka dito sa ganitong klase ng vlog-vlog na kunwari podca-podcast na ewan ko ba ang tawag sa ganito, please paki-share naman, paki-like, or mag-subscribe, mag-comment ka kung ano pang klase ng vlog ang gusto nyong mapanood. Para naman ang Mama Foka nyo makapag-improve mag-vlog-vlog na, di ba? So, thank you, thank you so much for watching. I think madami akong na-miss, pero i- sa next na video na lang, okay? I love you all, guys, and please keep supporting me on TikTok. Wala pa pala akong Facebook. Yun lang, TikTok at saka YouTube lang muna. Love you! Mwah!